Hello, hello mga kadiskarte. Isa na naman po magandang hapon ng Miyerkules, mga kadiskarte. Ito na naman, balik na naman po tayo dito sa ating pinagkakaabalahan tuwing hapon pagkatapos ng trabaho. So ngayong hapon maghahanap na naman tayo ng ating mabibingwit, mga kadiskarte. Maganda ang panahon, mga kadiskarte. Walang alon, walang hangin. So tingnan natin, mga kadiskarte, kung ano ang ating mahuli ngayong hapon, ngayong gabi. Yan, dito na tayo sa spot natin, mga kadiskarte. Mukhang naunahan na tayo ni Master, ah. Mukhang mas maaga siya nag-sign in sa atin. Andito na si Master Rick pala. Brad, musta? Always present ah. Balita, may huli na? Ayun oh, hindi mawawala, may huli na siya, mga kadiskarte. Lima na.
Bali mo.
<laughs>
Sabi ko na, ilan level yan?
Tayo muna ay magla-live bait. Na alin dito, Brad? Babaka muna tayo kay Master Rick. Ito maliit. Kailangan lang natin ni maliit na yellowtail pang live bait. So single hook lang gagamitin natin, mga kadiskarte. Naway may kumagat na malaking isda. Asan ka, Brad? Ah, wala pa pala akong ano, cleats ah. Asan ka? Ayan, bato muna tayo, mga kadiskarte. Baka sakali may kumagat ah. Bago tayo mag yellowtail. Yan, ready na yung ating pang hook. Ayan, sunod-sunod, Brad ah. Ang dami ah. Mag yellowtail na rin tayo. Pero bago yan, lagay muna natin yung ating cleats para for safety. At madulas ang bato. Ayun oh. Yun, unang bato ng yellowtail, mga kadiskarte. Maliwanag pa. Tingnan natin yung unang bato natin, mga kadiskarte.
Ito na, ito na. Mukhang unang kagat na to. Unang huli. Ayan na. Unang huli. Dala-dalawa. <laughs> Taga nga naman sinaswerte ba? Unang kagat. Dalawa kaagad. Mukhang marami talaga mga kadiskarte oh. Dalawa kaagad. Maaga pa yan ano. Oh. Nice one. Ah, nice two. Oh. Ayun oh, lumalaban. Ah, laki. <laughs> Ang lalaki ng yellowtail mga kadiskarte. Aga pa oh. Babalik pa. Uy, grabe. <laughs> Ay. Nice four. <laughs> Maganda, maganda. Maganda laban. Lalaki niyan brad ah. Isa lang, busog ka na dyan. So yan, magagawa muna tayo ng ating pambait. Gamit lang ang ating gunting para malinis. Para magandang gandang kagatan. Diba, sunod-sunod oh. Parang namumulot lang si Master ka. Okay. Laban uli. 1, 2, 3. Oh. Uy. Maganda, maganda. Kababato mo lang, may kumakagat ka agad oh. Yun oh. Uy, malupit. Uhoy. Uy, uy. <laughs> Humihila rin, humihila. Ba, dalawa yan brad ah. Oh. Panalo, panalo today.
Dami puro, master. Kanina wala yan. Wala to. Mga dalang kanina. Yung mga gray.
Nataon.
Yan. Sila. Marami.
Makaka-boundary tayo na maaga niyan.
Eh, pagka ganito eh.
Hanggang 50 lang ang boundary natin. Nakakatuwa naman ngayong araw ba? Napakarami oh, mga kadiskarte oh. Babato ko lang oh. Kita nyo naman oh. Mukhang dalawa pa yata. Ba, wag kang sasabit dyan. Uhoy, talakitok. <laughs> Ano to bro? Tama lang ano. Bilang lang tayo ng ano, 10 kung saan kakagat ang yellowtail, mga kadiskarte. Ayan. Okay, bilang tayo. 1, 2, 3, 4. Ay, may kumagat sa 4. 5, 6, 7, 8. Ayun, sa 8 may kumagat. Number 8. Huli. Haha. Aba, may dumarating, may dumarating. Kala ko ba manonood yan ng football? Ayan oh.
Nahiya ako kay Rio, Master.
Musta? Andun na naman mga kadiskarte natin. Balita, Brad.
Kailangan, Master.
Andiyan na si What's out?
Uy, what's out? Boss.
Balita.
Magandang hapon.
Oh, nakakarami na kami.
Marami no.
Laban lang pa rin, laban.
<laughs>
Marami po no.
Laban lang ng laban.
Ay, hindi natin.
Let's go. Ilangan ba? Dalawahan ba? O isahan lang?
Dalawa.
<laughs> Dalawahan na para madali tayo makaboundary ba?
Dalawa lang muna. Dalawa lang muna. Yun agad. Para may huli ako.
Boundary kagad tayo, Brad. Uy! Unang bato pa lang yan, Brad ah.
First throw.
Oh. Unang bato pa lang ni Rio yun, oh.
First throw. One down.
Brad, ano yan? Unang bato lang ba yan? Ah, pangalawa.
Pangalawa, Master.
Buhay na mano ah.
Wash out, Brad.
Watch out, Master.
<laughs>
Watch out sa Pilipinas. Watch out sa Pilipinas.
Fisherman. Fisherman na talaga, oh. Maganda na yan, Brad, ha? Pang ilan na yan? Ba,
Pangatlo pa lang, Master.
mapupuno na, oh. Malupit si Roadstar, oh.
Uy.
Namumulaklak na yung ano, bakit? Oh, slimy. Mackerel.
Yan ang tinatarget ko kanina pa eh. Hindi ako makadali.
Ngayon lang dumating.
Ano isla yung master ah?
Malalaki.
Ba, panalo.
Uy.
Ugoy. Hindi lang pala yellowtail mahuhuli ngayon, pati pala slimy. Oh, laki eh. Ang bihira. Likot ha. Ayun, tanggal. Yung slimy, Brad, na paghuli, sa kaliwa manggagaling yung rod. <laughs>
Huli ah.
Sa kaliwa manggagaling yung bato ha. Slimy. <laughs> Oh. <laughs> Pagkanan, yellowtail.
Kaya pala.
Dali ako nito, laging ilot eh.
<laughs>
Nasanayin ko ng gayo.
Slimy na oh. Saan ang galing ang bato, Brad?
Kaliwa.
Oh, sabi sa'yo, kaliwa. <laughs>
Paano masabi?
Sa kanan, yellowtail.
Yun ang stroke eh.
Pag kaliwa, slimy. Aha!
Ah, ano, yung
Barakuda yata. Ano to?
ano, yung parang barracuda oh.
Ah, pambihira, nakadali yung ating ano, gang hook ah.
Sarap siya sa sabaw, boss.
Oo nga.
Yung isda oh.
Ganda-ganda oh. Gang hook. Ang nagamit natin. Yun lang.
Slimy, slimy, slimy ba?
Ba, nakadali na naman si Roadstar, mga kadiskarte oh. Slimy.
Driving, Master.
Malupit, Brad. Parami na. Nakadali na naman si Roadstar ng angelfish, mga kadiskarte. Brad, pang-production pala yung setup mo ah.
Pabilisan yan, master.
Pabilisan, Master.
Ah, grabe na rin eh.
Pampakyaw. <laughs> Brad, kumusta na? Ano nang lagay na ating fishing, Brad?
Oh, marami na sila, Master.
Marami na. Maganda ang panahon ngayon.
Puno yung dalawang balde.
Puno.
Kailangan may lipa ang finger.
Time check na mga kadiskarte, 7:18 na ng gabi.
780?
Alas 7:18 na.
Uy.
So, pambihira, marami silang nahuli mga kadiskarte. Nagkalat na yung mga isda, oh. Tingnan natin yung huli ni may kadiskarteng Rio ba? Puno na yung ano, eski. Ito yung kay Padi, oh. Kay Master Rick. Ay grabe, wala nang space. Dami nilang nahuli.
Oo. Tingin ha?
Punong-puno.
Boy.
Ay, nagkalat, oh.
Master.
Kanina yan. Kanina yan.
<laughs> Ito yung huli ko mga kadiskarte. Konti lang eh. <laughs> Hindi na kasya sa ano, sa bucket. Naka ano tayo ngayon, naka boundary. Ayan oh, nagkalat tayo. Maganda ang panahon sa fishing natin mga kadiskarte. Good timing. So, oras na mag-pack up at gabi na rin. Nakarami na, Brad, ha?
Wash out.
<laughs> Ayan si kadiskarteng Rio.
Hello.
Yun, oh. So hanggang dito na lang ang fishing namin mga kadiskarte, eh. Hanggang sa muli. See ya. Muling pagkikita. Yun, oh.
Okay. Timing, timing.
Timing.
Yeah.
Okay, thank you.
Ano yung isa na yan? May slime ba? Ano eh, dalawa.
Barakuda.
Ako.
Napakarami. Napakarami. Maganda ang ano, panahon ngayon.
Hindi na kayang ipasok, mga kadiskarte.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Thank you.
Sobra na sa balde, kadiskarte.
<laughs> Napuno na.
Yeah.
Hanggang sa susunod na fishing, baka matapakan pa. Sa dami na.
Sa Biyernes na ulit, mga kadiskarte.
Oo, Friday uli.
Yun, oh.
Boss, linisin natin yung pang ano, boss.
Oh, yan, panghapunan.
Panghapunan.
Panghapunan, master.
<laughs> Para pag uwi,
Diretso na na.
luto na lang.